Tama, ilaliman mo.
Puta, lum- lumubog.
Sheesh! Na paano yun, bossing?
Nag-step lang ako sa...
Straight mo nga ng ganun, boss.
Hindi,
Sige, ganun.
ah, hindi. Basta nagalaw siya, napakasakit.
Tapos ito daw, natukod. Emergency po, pati ito. Parang kaya naman dito birahin.
Ang laki niya. Ang laki niya, mahirapan kayo.
Marami kang audience na tanod, ano, idol, oh.
Kayo, bahala kayo.
<laughs> Eh, hintay ka, titry, no?
Yung mga kasama ko yung tanod yan.
Ngayon na ba yan?
Okay, pasok natin sa loob. Pasok natin. Ay, tingnan mo muna kung may, baka may nakahubad pa doon. At, yung pain na kasi ito, mami. At least itong mga to, kahit pa paano.
Ah, tanod rin ba yung mga yan? Kasama mo? Kasama. Ah, dahil pa full support pala eh.
Pakita natin yung mga kasama. Pakita natin yung mga kasama. Eh!
Dito na lang sa labas at makita namin action.
Dito sa labas, try natin.
Oo, dyan na lang.
Para mabidyohan nila.
Sige, try natin.
Oh, tayo na tayo tayo.
Hindi naman ako kausap eh.
Asok ka dito, kuya.
Napag-eksperimentuhan ba doon yun?
Kuya, asok kang bagya rito para nakakaingit siya.
Gusto na mga kasama niya, makita yung ano mo eh, talent mo, idol eh.
Wala makita eh.
Tutok mo na lang yung ventilador.
Bubugbog lang, itatago pa.
Oh, kita nyo ha, ayan ha. Oh, dislocate yan. Kita ba pa rin?
Oo.
Oh, check. Paul!
Hindi wala na eh.
Paul!
Para makabuelo sila
Katat na lang yan.
Paul! Dito lang na sa labas, hawak lang, hawak lang oh.
Masakit talaga yan. Oh, nakakapanghina pa naman yung pagkain.
Di mo may straight, sir? Hindi.
Dito na kayo gabi.
Ay, ano na?
Isang pihit lang to. Isang pihit lang. Ano, boy? Oh, ano talaga? Boy, oh, boy. Kuya, huwag mo ipalag, kuya. Mabilis lang to. Mas malakas ka sa akin. Kapag pinalag mo to, hindi ko to kayang ibalik. Okay, ha? Relax lang. Oh, balik na. Oh, pang. Okay na? Okay na ba yun?
Lumabas na yung bato.
Ha?
Okay na.
Tawag si Hershey.
Ito, konti.
Double check na lang natin. Okay na, nasa loob na. Oh, relax, ha?
Hershey! Hershey!
Huwag ka man laban.
Okay na, nasa loob na. Ayan, oh, wala na. Oh, pwede na ilapag. Oh, pahinga muna.
Kaya ni pare.
Oh.
Ito, taba talaga to, taba.
Taba na lang. Ano?
Na, ano ba talaga yan?
Ah.
O, dyan muna kayo. Tingnan natin maya-maya. Makikita niyo mamaya magagalaw niyo na yan. Ah, pag may ganyan kayong case, mas maganda na emergency ay itakbo nyo agad kasi yung patatagalin nyo pa. Pag mas matagal, mas mahirap ibalik. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Okay, kita nyo naman kanina yung itsura, hindi niya maikilos. Tingnan mo nga, sir.
Ay, straight na.
Ha?
Ay, straight niya na.
Straight niya na. Ganun mo nga, sir. Magapa yan, kaya hindi niya maano. Pero tingnan nyo to ha, tingnan nyo to. Sir, ako lang. Hindi, hindi ko prepare, sir. Oh, ayun, oh, abot to. Rar. <laughs> Oh, ito pa. Sir, taas mo na gano'n. Oh, okay na. Oh. Dinala sa amin kanina na, ano eh, parang kaninang, parang tuko na si kuya, hindi na makakilos. Ganun lang gumalaw, oh, nakaganon na lang. Pag may ganito kayong case, ah, much better na madala nyo agad. Tapos, no advance payment. Ang checking in booking, libre po yun. Open booking tayo sa mga tiga malapit sa Bulacan para bago kami umalis, napagaling na namin kayo. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Ingat, sir.